Bakit nagiging lusot yung pagnanakaw number one sa D P W H? O, saan ho babagsak ang pondo kapag may pinagagawa ho itong mga politiko na to na kalsada? Saan? Sagutin niyo ako, comment down below sa D P W H. Congress, gumagawa ng budget. Gagawa ng budget si Congress. Papa-approve sa Senado. Then, pipirmahan na ni Pangulo yung budget. Galing, mga kababayan ko. Buhayang buhaya. Buhayang buhaya, ano? O, ito, makinig kayo. Tropa ko naman yung iba dyan. Pero, marami tatamaan talaga dito. Bakit nagiging lusot yung pagnanakaw number one sa D P W H? Kwento ko lang. For example, ako si politiko. Meron akong budget na inaprubahan ng aking mga colleagues.
Wow.
Ha? Ni ano, sa Senado o mapa-congress, congressman ka, mapa-mayor, mapa-governor. Inaprubahan. Ipapagawa ko tong kalsada na to. Kay politiko ba babagsak yung limpak-limpak na pera? Hindi. Bakit nadadamay si D P W H? Kasi wala pong hahawakan si congressman, si governor, si mayor, si senador na limpak-limpak na pera.
Wow.
Wala ho. Wala ho siyang mahahawakan dun. Ni pisong duling. Wala ho siyang mahahawakan dun. Pagkabigay ni government ng pondo, saan ho babagsak? Makinig ho kayo sa akin ha. Saan ho babagsak ang pondo kapag may pinagagawa ho itong mga politiko na to na kalsada? Saan? Sagutin niyo ako, comment down below sa D P W H. Yan. Babagsak sa D P W H yung pondo. Ngayon, ha, sa D P W H, aabangan yun ng mga kontratista. Na contractors ha. Contractors na kamag-anak ni congressman, kapatid ni senador, tatay ni senador yung may-ari, tropa ni Discaya, mga kababayan ko. So, aabangan nila yung bumagsak yung pondo, yung ano, yung pondo, yung contractor. Ngayon, mga kababayan ko, syempre, si contractor, makukuha ngayon yan automatic yung, yung ano, yung bidding. Makukuha yan automatic. Halimbawa, itong si senador, may, may, may tatay na may-ari ng ano, ng isang construction firm.
Wow.
Pagbagsak doon sa D P W H, kukunin kagad yan ng tatay. <laughs> Mga kababayan ko, kukunin kagad yung tatay. Oh, tatay ha, pagkakuha ng tatay, okay, anak, may pangkampanya na tayo. Oh, oh, di ba? Pagkakuha ni tatay, mga kababayan ko, gagawin niya ngayon yung project. Siyempre, may tapyas, substandard. Kailangan mapamura. O, di ba, mga kababayan? Oh.